Clapper. Prod! Dito lang sa Goin' Bulilit! Hi, TransFans! It's me, Ivern, and I'm here with my bestie, Kristine.
And today, we will play Truth, Dare, or Drink.
We have a set of questions and dares right here. We can either answer the question, complete the dare, or choose to drink if we do not respond. We've met, I think, twenty fourteen.
twenty fourteen. O M G, yes.
Yes, kasi yun yung batch mo ng Super Sireyna in Eat Bulaga.
Yes, we met in the backstage.
Yes. In the backstage. Dahil bata pa lang po ako, idol ko na po talaga siya.
Yeah. He?
<laughs> So, ano nga bang first impression mo sa akin?
<laughs> Super cute. Ang cute mo na bagets.
Kasi mataba.
Pero feminine na talaga even though you have a short hair.
<laughs> Char.
I think nag-school ka pa nun.
Oo, school pa ako. Elementary pa lang kasi ako noon. <laughs> Char.
Really?
Char.
Pero I think ano, nag-schooling ka pa nun kasi naka-short hair ka.
Oo, schooling pa. Mm-mm.
Wait.
Ano yun? Y- y- yung, yung veneers.
Tumalsik yung mani. Yung mani, tumalsik.
<laughs> Yung, pan, yung veneers.
Kinain ko ulit yung mani, tumalsik.
<laughs>
<laughs> Tapos, yung impression, ano, first impression ko sa'yo talaga, sabi ko, ay parang may future to. In time na parang magiging beauty, ano ka rin, beauty, beauty queen. Totoo ba? Hindi, totoo.
Char.
Was keme, I swear. Sabi ko, ay magiging beauty queen to. Kasi bata ka pa lang, no? Ang ganda ng skin mo. Sabi ko, ang ganda ng skin ng bata. And how can you imagine? Di ba? Hanggang ngayon, magkasama na tayo at nagkakalaban na tayo sa pageant.
Totoo. Yes. Ako naman, ang first impression ko kay Kristine sa'yo is, hindi ko siya ma-reach kasi
Isa pa. Masarap, kulang pag isa.
bakla ma- mabuga mo uli yan, sinasabi ko sa'yo.
Masarap naman.
Hindi, yung impression ko sa'yo, hindi kita ma-reach kasi nga syempre, lodi-lodi, napapanood sa contest, and alam talaga ng lahat, Kristine Hermosa ng Pampanga. Maputi, matangkad, manipis, payat, everything. At saka dati ko lang nag-makeup sa sarili mo, naalala ko.
Correct.
Magpapakilay ka lang sa kung <laughs> sinong baka lang nando kasi hindi ka marunong magkilay.
Oo. Oo. Hindi ako marunong magkilay.
Pero nung na-meet ko si Kristine, ay day, malayong malayo sa persona niya sa stage na prestige, na al- alta di sosyalidad, na aristokrata. Na, ba't ba tawa kayo ng tawa dyan?
Ay.
<laughs> Di ba kayo naniniwala sa mga sinasabi ko? Parang di sila naniniwala, che, na very approachable ka, very, very kalog, and very maoy. So, kung sino mang nakaisip nito, gusto niyo makita magwala si Kristine Coronel.
Ansya. <laughs> I think stop na, Anshay ka. Simulan na natin to.
Okay, but first, let's toast to that and our twelve years of friendship.
Years of twelve years of friendship.
Teka lang!
Why?
Hindi ba usapan sasagot muna ng question bago mag-inuman? Ano to?
Cheers! Magto-toast tayong dalawa para sa twelve years of friendship.
Gaga sabi toast lang, hindi sinabing uminom agad.
Ay, hindi. Kailangan uminom ka.
Wala akong tulog kagabi, nagkakagulo yung mga bakla.
Same. It's a tie.
Ay, <laughs> dahil. Diyos ko. eleven o'clock in the morning, tequila, mama.
Cheers on the rock.
Anong klaseng organisasyon yung nagpapagawa sa mga bakla ng ganito?
Open your mouth and drink.
No, not, not like that, Gaga, with ano?
With lemon.
With Ricados. Dapat kumpleto si Ricardo.
Okay.
Siyempre, shala tayo dito. Kailangan medyo...
Ako kasi hindi ganyan ang mga technique ko pag inom ng tequila eh.
Alam ko talaga yung mga technique mo.
Ganito ang una niya, tuturuan kita. Open your mouth.
Mm.
Ah! Mm. Try it.
Teka lang, tinuro mo yung technique ko.
Mm.
Ituturo ko naman yung technique ko sa'yo.
Go ahead.
Kuya, halika nga dito. Pakitanggal yung t-shirt.
Mm. Sige.
Ay,
Mm. Una ka.
hindi.
Talo ka eh.
Ganun ba yun?
Mm-mm.
Ah, nabago na.
Yes.
Wala, kinakabahan ako! Dapat sa'yo to eh.
Ano ba yan? Patingin.
Truth or drink? Who's your worst ex and what made them so bad? Hindi ko siya pwedeng pangalanan. Kasi we have, but I will choose to drink, but i-explain ko lang why.
Okay.
Hindi ko siya pwedeng pangalanan.
Okay, tatagayan na kita.
Yes, my dear sister. Oh, go. Bakla, hatid mo ako sa Tarlac, ah.
Good luck sa conductor <laughs> mamaya sa...
Hatid mo ako sa Tarlac, bakla. Hindi ko siya pwedeng pangalanan kasi although nag-away kami ng matagal for three years. Ay, hindi naman kami nag-away ng <laughs> three years. Ibig sabihin, three years naging kami kasi and malala yung naging relationship namin.
Mm-mm.
And to settle it na lang with his family and everything, I we preferred to be, parang kalimutan na lang, in private na lang, wala nang mention.
Mm-mm.
So, I can't mention him, but I can mention him off cam. Char!
Mahal mo pa?
Hmm, hindi na, Diyos ko dahil.
O, uminom ka na.
Wag na. Leche siya.
Mamaya pag nalasing to, aamin to.
Char! Actually, kaya kong umamin.
Wag.
Wag.
Nanun manunood siya.
Hindi, naka-block siya sa akin. <laughs> O M G, kampay.
Ay, ikaw lang.
Hindi, eme-eme lang si bakla naman. Diyos ko, basang trip naman.
No, sige na nga. Kampay.
Bakla, waso po.
Sarap, no? Dare or drink? Show the last thing you screenshot. Ay, pili ko yung GCash ko. Wait.
Ano ba yan? Ang daya nung kanya.
Oo, totoo.
Bakit ganyan yung...
Oh, yun ang tanong ko eh. Pero wait. Yung pageant ko nung Quiapo.
Ang ganda mo dyan.
Oh, ayan ang last screenshot.
Ang ganda mo dyan.
Correct. Pero hindi tayo.
But you were so beautiful that night.
Mm, yeah.
I was watching from Thailand.
O M G. So, ligtas ako.
Okay lang yun.
<laughs> Abunot ka na.
Sira ulo kayo ah.
<laughs> Ay, malalasing si Ivern.
Gusto nyo to ah.
Matatalo siya sa akin.
Dare or drink. Do your best fake orgasm for five seconds. Oh.
Ah.
Oh.
Ah.
Oh. Oh. Sige pa, direct.
Okra. <laughs>
Direct. Agay! Agay! Ang sakit! Oh, tama na.
Sakit kaayo.
Agay! Sakit ka, oyo. Agay! Oy, oh, pistil!
Mga <laughs>
Yawa! Ah!
pull up your ex name in your message. If they're still there. Read the last message you sent them. Eh, bakit gano'n?
Agay!
Pero wait lang, ay parang hindi ko na gusto, hindi ko na nagugustuhan kasi, char.
Bakla, minom ka, girl.
Hindi kasi,
Minom ka, girl.
masaya na yun eh. Baka magkagulo sila ng jowa niya ulit.
Kaya nga, kaya uminom ka, girl.
<laughs> Pag napanood to, for sure, warla yun.
Uminom ka. Tama. Sobrang ganda mo pa naman din. Sobrang Latina. Kasi selos.
Mag-aaway silang dalawa.
Tama. Iinom mo yan.
Sige, inom na lang ako.
Tama.
Drink.
Drink. Para patas tayo two over two. Kami kasalanan nito eh.
Legit yung tequila. Mapait.
Legit siya, girl.
Hmm.
Ano to?
As check ah.
Have you ever flirted with someone knowing that they were taken? Why?
Truth or drink?
Teka lang, isipin, ang dami kasi nila.
Mauubos yung tequila, be.
Teka lang, ang dami kasi nila, be.
One-on-one inuman pala.
Tsaka mapaka, mapaaway <laughs> ako.
<laughs> Mauubos yung tequila.
Iisipin ko muna, sinong babanggitin ko sa kanila? Hatid niyo ako ng Tarlac, ha? Leche.
<laughs>
Teka lang, kaya ko yatang sagutin. Sino bang nilandi?
I-shout out mo na, i-check mo na.
Ando na nga tayo, pero sino sa kanila?
Ikaw. Pero ako kilala ko yung recent na ano.
Ay, drink! <laughs>
<laughs> Drink na. Drink na.
Ay, bakla, drink!
Ah, nakapareho na tayo, tig dalawa.
Ay, drink! Okay, anong dalawa?
Pangat, oh.
Pangatlo ko na to.
Ano ba yan? May buto? Defeatless yung lens.
Feeling ko mamaya pagkatapos nitong inuman na to, tayong dalawa magmamaoy. Tayong dalawa talaga mag-aaway. Click ko. No? Ay, wag naman sana. Truth or drink?
Bubuntong ko kay madam. Ano yan? Di mo binasa out loud.
Oh, ito na. If you had to kick one friend out of your life, who would it be and why? And no, you can't say none.
Look. Ang hirap.
Yung totoo.
Eh kahit mag-drink ka, hindi pwedeng sabihin none.
Hindi. Yung totoo, magkakaroon talaga tayo ng kaaway nito eh.
Masarap yung mani ah.
Pero ayo, drink na lang ako.
Eh kahit na drink, you can't say none, sabi sa ano.
Si Stacy na lang.
<laughs>
Si Stacy na lang.
Bakit?
Hindi pa kasi ako din nakakuha ng Miss TransFans eh.
Oo, tama.
In every pageant ko.
Tama.
Feeling ko si Stacy na lang ang iaano ko.
Tama. Tama yan.
Sorry, Miha, pero thank you.
Tama. Tama. O, yung nag-Miss TransFans ako. Share the last message you sent, dare or drink. Kung kailan naman nakapag-airplane mode na si Bayot, oh. Papakita ko ba? Basahin ko na lang.
Sorry.
Ang sabi ko, ang dami mong sinasabi. Ha, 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 ha. <laughs> Ang dami mong sinasabi. Ha, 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 ha. Ayun.
Okay na.
Oo.
Ang dami mong sinasabi din.
Ang dami mong sinasabi.
Dare or drink. Sniff your bestie's armpit for ten seconds. Uy!
Okay lang, girl, nagtawas ako. Huwag kang epal.
Be?
Kaso hindi ako nag-shave. Di ko papakita sa camera. Nakatalikod tayo.
Baka nangangasim ka naman.
Mama, tapos mong hiramin yung nipple tape ko.
Oy, wait lang.
Nagreklamo ka pa.
Huwag ka mag-check ka ng ganyan, che.
Che, bakit? Alam ko maasim yung nipple tape, pero pinahiram ko sa'yo yun bilang, inumin mo na lang.
Sniff. ten seconds. Hindi dahil mag-bestie naman tayo. Check, check ka na.
Oh.
Ako na. Check ka.
Wag, tatalikod ako ha, kasi dito na lang sa likod.
Hindi na. No, ipakita natin sa kanila.
Ay, dai, hindi pwede. Wala, sa pinirmahan ko to.
Go na. Nag-inarte ka pa.
Teka lang, yung keme.
Oh.
Wait lang.
Kasi may balahibo. Nahiya Actually.
Tsaka yung mga kamog, gaga. Tatalikod. Talikod ako.
Gaga, hindi kailangan ipakita.
Hindi! Ako na lang iinom! <laughs> Ako na lang iinom!
Gora na.
Hindi! Ako na lang iinom.
Gagaamuin lang, ten seconds lang.
O, go na. Amoy mo.
O, go.
May balahibo, gagawin. Uminom na lang sa...
<laughs> May balahibo.
<laughs> Uminom na lang.
Ba't nahiya kami?
Baka nabukayo pa sa camera. Eh, leche naman to. Uminom, kung ininom mo na lang, hindi na nabuko.
Was kayo, may gusto mo uminom talaga.
O, inom na lang tayo, che.
Nahiya ka, no?
Habang buhay, na-screenshot to sa ano, habang buhay.
Ay, okray ko.
Habang ma-screenshot, yung mga netizen pa naman, yung screenshot, i-comment.
Pero may balahibo, guys. O, inom ka na.
Direct tawa ng tao.
Ay, hindi. Ganyan na lang. Pinupuno ko kasi nga pala. Sorry.
It's okay.
Go.
What our friends are for. Ay, gago, dalawa tayong iinom kasi tayo pumayag dalawa. Lakas ng tama mo, be. Dadayain mo pa ako sa inuman.
Ah, okay.
O, go, ah.
Ay, Diyos ko.
Sarap ng lemon na to. Pwede pa tumamaya. Sarap ng lemon. Be, pabili ka nga sisig.
Konting pitik na lang ako.
Be, bili ka nga sisig. Huwag mo tinatawanan. Bumili ka ng sisig at saka ng lechong kawali doon sa labas.
Ikaw na.
What's your body count?
Award.
Infinite?
<laughs>
Ano sabihin? one hundred? Ano ba?
It's up to you.
Oh, syempre hindi ko naman binibilang.
I-check ka muna.
O di, may, may, too many to mention. Uh, none of the above.
Hmm.
Uh, more.
Ay, ayoko na lang.
<laughs> More.
Ah, sige.
More. Basta more.
Baka, okay.
More.
Question and answer daw. Parang sa contest daw.
Okay, madam.
Truth or drink?
Thank you so much for that.
Have you ever, have you ever faked or got an orgasm?
Ah, wala pa.
Why and with whom?
Yes! Yes!
Gagaki pa yan ako.
Yes!
<laughs> Eme, have you ever faked an orgasm? Why and with whom?
Yes.
Sino ba to?
Marami.
Dami, no?
Mm-mm.
Sure ko ba?
Ikaw, nasa sa'yo. Papangalanan mo eh.
<laughs> Uy, gogo, kainuman pa lang natin siya last, last week. Ay. Uy, magmamahal na araw na naman, be. Sa Pune.
Be, alam mo, magmamahal na araw na naman, pinapakamakasalanan niyo ako, girl.
Sa Pune.
Mahirap yung...
Hinding-hindi ko makakalimutan yung Pune last year sa amin, mahal na araw sa Pampanga kasi uso yung mga nagmamandarami doon. Tapos doon sa isang street doon, puro inuman yun. So lahat kami nagiinuman doon. Parang ano, di ba, tigtikan terapan.
Oo, pero walang sumasayaw kasi mahal na araw.
Pero walang sumasayaw, pero mahal na araw kasi yun.
Nakaupo lang.
Pero kasi mga Kapampangan talagang ano nila yun, eh, tradisyon.
Fiesta.
Tradisyon. Doon ko nakilala to. To, tong si <laughs> March na naman. Handa ka sa akin. Char. <laughs>
Service ba tong si... Bakla ka, di mo ako sinokay? Nagsarili ka, bakla!
Gaga, akin lang yun, che. Bunot ka na ng sayo.
Bakla, makasarili ko.
Have you ever?
Ay, ang init. May pitik na ano.
<laughs> Have you ever had a crush on someone I've dated? If so, who was it? Wala. Well, hindi ko naman, hindi ko kasi ugaling mabetan yung mga jowa ng may jowa ng mga, ng mga kaibigan ko!
Weh.
Ng mga kaibigan, hindi mo na kasi pinapatapos.
Ah. <laughs> Hmm.
Ng mga kaibigan ko.
Okay.
Girl, hindi ako snake. Wala sa lahi natin yung snake.
Hmm. Sige.
Baboy meron. <laughs>
Truth or drink? If I got kidnapped, how much ransom do you think I be worth?
One million.
Truth. Why?
Sino bang tutubos niyan? Bago lahat, sino munang tutubos?
Eh, hindi kaya ng nanay ko tubusin yung one million, be.
Kaya niya, ituturo ko kung nasan yung bangko mo. Yung secret bank account.
Hmm. I know.
<laughs> Kaya ng nanay mo.
Okray ka.
Ay, gaga, ipangungutang kita ng isang milyon.
Hmm. Kanino? Kay madam.
<laughs> Ipangungutang kita ng isang milyon.
Hmm.
Tapos, babayaran na lang natin kapag nakalaya ka.
Hmm.
Kasi pag sinabi kong one hundred thousand, syempre parang, ay, yun lang halaga ko.
Oo.
So, kung milyon, kahit hindi man siya lumagpas na, basta nasa milyon, na kaya ko, hindi na masama, di ba? Huwag siya umarte, girl, milyon yan, no?
Okay.
Ilang, ano, ilang contest yan natatapakan ko na stage bago ko mabuo yung one million.
<laughs> Correct. Appear.
Tama. Ano ba yan?
True. Ay, lost ka. Oh, mommy.
Teka lang. Pag ito, madam, maka ako na, sinasabi ko sa'yo.
<laughs>
Ang init, buksan niyo yung aircon. <laughs> Kanina pinapatay ko, lamig na lamig ako.
Pero was Kemi, nababangi na ako.
Ako hindi pa naman.
Hindi kasi ako nagtutubig din talaga.
Nangiinit pa lang ako.
Nababangi ako.
Alam mo, tapusin natin to. Kayong sabi to, papabili ako ng isa pa. Uminom tayong lahat.
Oh.
Gago, gago lang ha.
Oo, okay. <laughs> Gago, ano chika ko ganun, che.
Oh, have you ever had a sugar <laughs> daddy?
Ay.
Spill the details.
Hmm, sponsor mo daw na. Asukal de papa.
Asukal de papa. Actually, hindi naman siya sugar daddy. Bet lang niya ako noon.
Pero,
Siyempre, ano, ah, siyempre para G L, ano, beauty, siyempre kailangan ginagamit natin beauty of face.
uy, G L ng ano ko. Hmm. Sugar daddy nga.
Hindi naman siya technically sugar daddy kasi hindi naman malaki magpadala.
Hindi. Magkano?
Mga ano lang, mga five K, ganyan lang, pang ano lang.
Hmm. Send yung Gcash. zero nine.
Gagawala na, binlock ko, nabukayo ako.
Yabang mo din yung sugar daddy.
Nabukayo nga ako.
M M ka.
Nabukayo nga ako. Bakla kasi, TransFans, TransFans, nakita tuloy ako. Alam niya, babae ako.
Ay, bye daw. <laughs>
Thank you so much for having us, TransFans.
And we had a blast.
Yes! <laughs> Super blast! Baka na pinapao mo yung kilikili ko sa'yo.
Gaga, huwag kang ganyan, gaga, seryoso.
Totally! <laughs> Hope you all have fun with today's episode.
<laughs> Yung, yung binabasa ko nagiging ganyan.
<laughs> Ayun. Ako nababasa.
<laughs> Yung seryoso na, appear.
Thank you so much for having us, TransFans.
We had a blast and got to learn more about each other.
Totally! Hope you all have fun with today's episode.
And don't to forget, support TransFans.
See ya!
See ya!
Dito lang sa Goin' Bulilit!
<laughs>
Goin' Bulilit! Wala na. Gawa pa kayo uli. Gawa ka pa uli. Huwag mo akong tinatawanan. Gawa ka pa uli. Mag-print. Stacy, mag-print ka doon. Sino ba yung daan ng daan? Ano ba? Pangatlo mo na yun, ha? Dalhin natin doon sa Samjihan.
Oo, maginuman tayo.
Dalhin natin doon sa Samjihan.
Favorite brand ko to eh, Corbu. Di ba?
Di ba yun yung gusto mong iniinom sa Grill Up? Yung tumatayo ka sa lamesa.
Yeah. Correct.
Tapos meron kang inano dun sa may likuran ng parking lot.
Tapos nagiging Spider-Woman ako. Yes. <laughs>
Thanks so much for having us, TransFans! We had a blast! <laughs> Pengi pa ngang mani. Wala nang ganito.
Amin na lang to.
Dali mo mag-samgyupsal tayo, di ba?